Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Bago, ayan, may latest dito sa PhilHealth. Ito yung YAKAP. Ayan, pag-uusapan natin yan.
Yes, oo, sundan niyo po ito at sana po ay marami pong makinig sapagkat ito po yung YAKAP Program o Yaman ng Kalusugan Program na inilunsad mismo nung nakaraang Biyernes, no less than by our President, uh, P B B M, no? Pangulong Bongbong Marcos Junior
Ayan, so last Friday lang ito, mainit-init pa.
Correct, oo. At sana po masundan ninyo yung atin pong gagawing talakayan sapagkat talagang ang layunin natin, maalagaan po ang bawat Pilipino at maging malayo sa pagkakasakit.
Ayan, pag-usapan natin ang uh, YAKAP. Ayan, YAKAP ng PhilHealth.
Yes, oo. Na, ma-, maganda ito, no? Ang PhilHealth YAKAP. Well, Ma'am Cathy, yung PhilHealth YAKAP po, programa po ito ng pamahalaan sa pangunguna po siyempre ng PhilHealth na naglalayon po na alagaan po ang mga Pilipino para maging malayo po sa pagkakasakit. At sa pamamagitan po ng programang YAKAP, mababantayan po ng mga YAKAP clinics ang kalusugan po ng bawat miyembro na nakarehistro po sa kanila. At nang sa gayon, mapanatili po yung mabuting kalusugan o kaya maagapan, maagang matutuklasan kung meron mang karamdaman yung ating, ah, kababayan at mabigyan ng nararapat pong gamot para hindi po lumala, bumuti po yung kanila pong pakiramdam at hindi na po sila hahantong dun sa yung mas magastos na gamutan.
Oo, hindi na sila mako-confine, di ba? Huwag nang paabutin doon.
Thanks for watching!
Okay.
Please don't forget to like, share, and subscribe!